Isa sa pinakamahirap na parte ng trabaho ng isang construction ay ang wiring. Bakit at paano ko nasabi? Panoorin nyo itong video na ito.
Yan, one, two, three, go! Ayan! Wow! The light is beautiful!
So ngayong araw pala na ito ay maglagay ako ng electrical wiring at maglalagay na rin ako ng main breaker. So ito na pala mga kuragon, binabarina ko na. Siyempre para magawa natin yan, para mai-fix natin na maayos, kailangan natin ng barina. Kasi itutox natin yung main breaker. Main breaker lang pala ang ilalagay ko dyan. Kaya kung magustuhan mo itong video ko na to, ano pang hinihintay mo? Mag-subscribe na at mag-follow sa aking YouTube channel at Facebook page. Maraming salamat. So ayun na nga, maglalagay na pala ako dyan ng utility box. Para mapagtagumpayan natin na mailagay yung utility box, pinag-grinder ko muna pala habang may pinuntahan ako. Tingin ko dyan, yun na pala yung nakita ko. Bali may tatlong butas. Kaya sabi ko sa nag-grinder, mali yung grinder mo. Isa lang dapat ang butas taas at pati sa baba. Dalawang utility box pala ang nilagay natin dyan. Switch ng ilaw at sa yung sa baba para naman sa outlet. Kumpayan natin, mailagay natin yung wiring. Naggamit pala ako dyan ng flexible hose. So, syempre gumamit din ako dyan ng simento at ng buhangin para mapagtagumpayan natin na maipix. So ayun na nga, dali ko na tinatapalan yan. Gumamit pala ako dyan ng flexible na one half. Nasa thirty-five meters pala flexible hose ang in-order natin sa kalahatan. So nakakita pala ako na pakalat-kalat na itak. So sa English ay nine. Di ako nakapagpigil, so initak ko na rin tong flexible hose. Huwag kayo mag-alala kasi wala naman tong titano. Charing! So bago natin tapalan ng halo, basahin muna natin para iwas kapak. So syempre gagamit tayo dyan ng mabilis na galawan. Pag hindi kasi yan binasa, may posibilidad na magkapak. So yan ang kadalasan na magiging problema kapag hindi binabasa, nagkakaroon ng kapak. Hindi naman lahat, pero talaga madalas ganon. Lalong lalo na sa palitada. Kailangan na kailangan basahin ng hollow blocks bago palitadahan para makasigurado ka talagang iwas kapak.
So ayun mga kuragon, natapalan natin dito. So kakabit tayo ng wire ng flexible hose muna. Ayan, flexible hose, ikabit natin dito. Diyan. Tapos dito kasi sa C R may isang switch. Kaya ito isang switch dyan. Tapos dito para sa ano niya, uh, outlet para sa shower. Tapos dito sa likod. Dito sa likod <clears throat> sa may laundry or ano niya, uh, washing machine. Ito may slide itong pasaksakan, outlet. Tapos yung switch para sa ilaw dito. So ito yung taas, mag-akyat tayo para linya natin ng uh, flexible hose tapos wiring taas. So,
So ito na nga yung part na mahirap sa ating pag-wiring. Mapapawaw init ka na lang dahil sobrang init talaga dito sa taas.
so yan, akit natin to. Kasi napakadilim. <clears throat> Ay. Yan, so,
So dito naman tayo sa taas. Mag-wiring tayo dito. Dito natin papagapangin sa taas.
So ito pala yung gagamitin natin na wire. Yan o. Ah. Ito yung wire na gagamitin natin. So, numero, ano to? Saan na ba yung size nito? Ah, twelve. Yan, numero twelve to. Yan, buksan natin. Ayan, ito yung gagamitin natin. Yan, para matibay. Isang box ang pina-order natin dyan. <laughs> So, right, mga Uragon, dito tayo sa taas. Ay, um, yan, sa may kisame tayo. Grabe ng init dito. So, i-install natin yung wire para lagyan muna natin yung mga ano, mga uh, junction box. Tinding init dito. Ayan, sa loob tayo. Alright, so install tayo ng junction box. Siyempre, nagdala tayong barina para kumapit. Grabe nga dito. Ito mga gamit natin. Eh, mga Uragon, napakainit dito sa taas.
Ito yung part na masasabi mo na isa sa pinakamahirap ng trabaho ng construction ay ang pagiging electrician. Dahil hindi basta-basta ang pagiging electrician. Parang tao lang yan. Di mabubuo ang pamilya kung walang ilaw ng tahanan. O di ba, gets nyo? Ang lalim naman ng hugot ni Uragon. Pinakyat ko na pala yung flexible hose para umpisan ko na rin ang pag-wiring dito sa taas. Kahit tagaktak ng pawis natin dito. Grabe, napakainit talaga. So mabuti na lang nakakaupo ako ng maayos. Dahil kung di tayo makakaupo ng maayos, tsak, ay nako, mamamatay tayo dito sa taas. So siguro nagtataka kayo, ba't nasa ibabaw ako ng kisame? So ganito kasi yun. Yung may-ari kasi nito ay kano. So syempre, dahil carpenter din siya, siya rin ang nasusunod sa pagkarpentero. Kaya pinatakpan agad niya ng kisame kahit hindi pa tayo nakaka-wiring. Dahil akala niya mabilis lang mag-wiring. So di niya alam napakainit sa taas. So, binibigyan nila ako dyan ng ceiling fan, pero di ko naman tinanggap dahil nga basang-basa na ako sa pawis ko. So ako na rin pala ng kisame niyan. At ako rin naglagay ng yero. So siguro nagtataka kayo ba't ako nakaupo dyan sa taas. So kaya baka talaga ako ng kisame. So huwag po kayo mag-alala kasi po yung ginamit natin dyan na hindi dos por dos. Ang ginamit po natin dyan ay tabla, yung pagkakapitan ng kisame. Kaya tsak na matibay talaga, walang laglagan kasi pinakuan pa natin yan ng ditres para siguro walang laglagan. So ang kisame niya ay gypsum board. So siyempre di naman natin aapakan yung gypsum board. Aapakan lang natin yung tabla na pinagkakapitan ng kisame. So saan daming sinasabi, alam mo naman ang mga basira natin. Sasabihin na naman nagmamagaling na naman. So wala tayong magagawa kasi yun talagang skill natin. So pinapakita ko lang yung nalalaman natin. Alam naman ipakita natin yung hindi natin nalalaman. Ay sus, hayaan mo na. Kung ikaw tinatamaan, huwag mo na ako pansinin. Basta focus lang tayo sa ating ginagawa at sa ating pangarap para matupad natin ang gusto nating maabot. So ayan na nga, Naglalagay na nga ako ng wiring. Pinapasukan ko na pala ng wire ang flexible hose. Ang ginamit natin dyan na wire, number twelve. Isang box lang ang ginamit natin dyan, kaya magkasing kulay lang. So, kailangan alam natin kung pasikot-sikot ng ating gagawin kasi kung magkamali tayo dyan, sigurado sabog ang ating buhay at sabog ang ating pangarap. Kaya kailangan pagbutihan natin dahil dyan nakasalalay ang ating mga pangarap patungo sa ating tagumpay.
So yan mga uragon, no? So bali ganyan ginagawa ko para di, di kumalas dito sa ano, sa junction box. Di siya kumalas. Ayan o. So bali binibend ko siya para ayan, walang galawan, walang kalasan. Kasi pag di mo kasi yung binend, baka tumanggal lang. So yan mga uragon, uh, bali na kabit ko na yung para sa to, itong dalawa to para sa switch ng ating uh, pin light. Apat na pin light yan dito. Sama-sama sila, apat na pin light. Sinama-sama ko. Tapos uh, isang switch para sa sa may ceiling fan din.
Dahil sa totoo lang, ang pag-wiring ay dapat color code. So tayo, hindi tayo dyan naggamit ng color code. Siyempre, may alam naman tayo na konti kahit paano. So hindi ibig sabihin, magaling na tayo ha. Dahil hindi na tayo gumamit ng color code. Kaya isa lang yung ginamit natin na kulay dahil gusto ko rin makatipid yung may-ari. Kung dalawa gagamitin natin dyan, tiyak mapapalaki yung gastos nila. Mahal kaya ngayon ang perimetro ng wire dahil ang isang box ngayon ay nasa three thousand plus na.
Tapos bibili ka pa ng isang kulay, di lalo mapapalaki yung gastos. So dahil may konti naman tayong alam, kaya inisa ko na lang yung kulay. So basta, importante, maayos natin ng tama para magkaroon ng liwanag ang kanilang bahay.
Kaya pagbubutihan natin para sa susunod kung kapagawa pa sila ng bahay, tayo para nang kukunin. Kaya yung may-ari, lubos na nagpasalamat sa amin dahil hindi na sila nagbayad ng mag-wiring. Dahil kung kukuha pa sila ng mag-wiring ay sigurado lalaki pa yung babayaran nila. Kasi kadalasan sa nag-wiring ay per kontrata. Post na po.
Kasunod mga uragon. So bali, yan, naglinya lang ako ng mga ano, wire. So bukas ko to ititip. Yan, dito sa labas, ay sa kabila. Tapos na sa sa labas naman to. So bukas ko na yan na uh, pagsama-samahin. So ngayon, sinitak ko lang kasi sobrang init. Yan. Ah, pawisan tayo. Init. So mga uragon, bukas naman. So yan, so alisin ko na. Out tayo. Diyan natin yan ni ano yung mga labag natin. So ito. Labag na natin yan.
I can't.
Main breaker. Ah, so, ayan. Bukas naman. Ah.
Anong breaker? Walang breaker dyan.